So man siya ang lake Janagdan, mga kalaagan dara oh, mao na siya, no? As you can see, Lake Janagdan nani siya sa Ormoc. So kung pupunta ka dyan dito sa pataas, so yan, ayun na yan. So dyan matatagpuan natin ang Lake Janagdan. So sa taas, sa bundok yan. Guys, tingnan mo oh, ang ulap oh. Yan guys. So kung pupunta naman tayo dito, doon papunta sa proper. O dito naman, pabalik ng Ormoc City. Dito kami sa waiting shed dahil ano, maulan kasi guys. Hindi namin in-expect kasi mainit kanina, ngayon bigla na lang umulan. Kaya yung sipon natin at saka parang ano yung ulo ay parang ano siya, hindi umaalis. Yan oh, tingnan mo yung ano, yung ulap. Oh. Yan, sa ulap niyan, nandyan na ano sa Lake Janagdan dyan. So punta tayo dito guys. Sa ibilan niyo ni Laagan Vlog. Oh, tara guys. Oh. Wala siya dito ang karsada. Oh. Yan. Okay. So yan guys. Tara. Yan, yung bundok. Sa likod nito guys, ano to? Yang ang tinatawag na Tungunan Ormoc, yung may ano diyan, planta diyan sa ano, electricity. Oh. Yan guys. So don't forget to like, share and subscribe to my YouTube channel. This is Laagan Vlog.